Okay, ito mga kabajaj, no? Meron naman tayo dito isang problema na hard starting at kapag ka umandar, eh, pag binigyan mo ng gas, eh, namamatay yung makina. So ito yung ating susolusyonan ngayong araw na to, no? So ito mga kabajaj.
Meron naman tayo ditong problema na isang unit, no. Kapag ka umaandar naman siya, kaso kapag ka binigyan mo ng gas, eh, humahagok at namamatay, no. So yun yung aalamin natin ngayong araw na to, no. So ito, ida-diagnose muna natin yung unit kung meron bang error code yung ECU, no. So ayan mga kabajaj. I-read natin yung ECU kung meron siyang error code, kung bakit ganito na humahagok yung unit, no, kapag ka binibigyan mo ng gas. So ayan mga kabajaj, no. Okay, ayan mga kabajaj, no, wala namang error code yung ECU, no. So babasahin na lang natin yung kanyang RPM, no. So kung bakit ba humahagok siya kapag ka binibigyan mo ng gas o namamatay yung makina, no. So ayan mga kabajaj, babasahin natin yung kanyang RPM habang umaandar, no. So ayan yung kanyang RPM, masyadong mababa, 1,000 RPM hanggang 1,2 lang ang pinakamataas, no. So ibig sabihin may problema nga yung unit, no. So ayan mga kabajaj. So ang gagawin natin ay itatry muna natin na palitan ng spark plug yung unit. Siyempre step by step tayo. Unahin muna natin yung mga basic na kailangan palitan kapag ka ganito yung nangyayari sa ating unit, no. Okay, ayan mga kabajaj, no, itatry muna natin i-reset ng manual, no. So hugutin muna natin yung kanyang socket ng TPS, tapos papaandarin natin kung mag-okay ba yung unit ng mga kabajaj, no. So ayan, hinugot ko na yung socket ng TPS, tapos papaandarin natin yung unit. So ayan mga kabajaj, no.
Okay, ayan mga kabajads, no? So walang pagbabago yung RPM niya. Talagang bagsak ang RPM. Napakababa. 1,000 RPM hanggang 1,200 RPM lang yung pinakamataas niya. So ibig sabihin may problema, no, yung unit, no? So ang gagawin natin dito eh papalitan muna natin ang spark plug, no? So kapag ka binigyan natin to ng gasolina eh namamatay yung unit. So ibig sabihin walang problema dito sa reset. Eh papalitan na natin ang spark plug. Yun yung una muna natin papalitan. Ito mga kabajads yung spark plug, no? So step by step tayo. Papalitan muna natin yung pinakamaliit na halaga, yung spark plug, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Napalitan na natin ang spark plug. So papaandarin uli natin kung mag-okay ba. So parang duda pa rin ako dun sa spark plug kasi okay pa naman yung spark plug niya, pero check na rin natin. Ayan mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Napalitan ko na ng spark plug. So walang pagbabago, ganun pa rin. At mukhang mahihirapan tayo ngayon dito sa unit na to, no? So bago na yung spark plug niya, eh walang pagbabago yung kanyang RPM, no? Meron pa rin, namamatay pa rin yung kanyang makina. So ito ang dapat nating malaman ngayon, kung ano yung dapat natin i-trouble dito, no? So tapos wala namang error code, eh talagang maluloko tayo dito ngayon. So ayan mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Meron lang ako napansin dun sa unit, no? So pinaandar ko ulit. Merong kakaiba. So ito ipapakita ko sa inyo, no? So meron tong snorkel, no? So yung snorkel niya, yung parang air cleaner, eh nilagyan ng plastic, no? Tinakloban ng plastic. So ayan <laughs> mga kabajads. So kaya pala napansin ko yung pinaka-hose niya ng air cleaner eh medyo yupit. Ibig sabihin kinakapos siya ng hangin. So ayan mga kabajads, no?
Okay, yan mga kabajads, no? Okay na yung unit, no? Yun lang ang naging dahilan, yung pinakasaklob na plastic doon sa snorkel niya. So muntik na tayong masiraan ng ulo dito sa unit na to, no, mga kabajads. So yun lang pala ang naging dahilan. May balot na plastic yung pinaka air filter niya dito sa itaas, no? So ayan mga kabajads, konting tips lang yan sa ating mga unit, no? Baka mangyari sa inyo to. Hindi nyo napapansin na mayroong taklob pala yung pinaka air filter niya, eh nako, ganito ang mangyayari. So ayan mga kabajads, okay na yung andar ng unit, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Okay na yung andar uli nung kanyang makina, no?